So ito yung first offense na babayaran nyo.
Land Bank po, sir, kahit saan po. Land.
Sumusunod sa bus, yung motorsiklo. Ah, yan, tumatakas oh, tumatakas oh, tumatakas oh. Ayun oh. Tingnan natin dito. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay May 22, 2024 at sa oras na 7:15 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go dito sa area ng Cubao at magsasagawa ng busway or bus lane operation. Para sa buong detalye tungkol sa mga traffic rules and violation, pakibasa na lang ang buong detalye sa description ng ating video. Nasa description din ng ating video ang mga fine or multa na mga lalabag or dadaan dito sa bus lane or busway. Bukod sa mga dadaan, ito hindi nakita oh. Ayan, yan, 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 yan. Tignan natin dito. Ayun. Bukod sa paninita na lalabag or dadaan sa busway, maninita rin ang team ng mga number coding. Ibig sabihin, ang masisita ngayon, dahil ngayon ay Wednesday, ang masisita ay ending license plate 5 and 6. Ang multa noon ay 500 pesos. Ayan, may dumadaan, oh. Kitang-kita, oh. Ayan, oh, motorsiklo. Bumaybay talaga. 5,000 ang first offense niyan. Ngayon, kung wala pa yung lisensya, mai-impound yung kanyang motorsiklo. Nakatsinilas pa yata. Babain natin. So, ang nasita ay isang pulis. Balik tayo ulit dito sa bus lane. Ito, may nasita na ng mga motorsiklo. Yeah, ayan. Yun, tumakas, tumakas. May nakabuntot sa... Yun. Bumuntot sa bus. Dumaan sa busway.
Overtake lang doon, kumano.
Saan naman itong Move It? Maraming nahuhuling number coding. Eh, motorsiklo, bumabaybay oh. Haba. Ayan. So ito yung na-videoan natin. Sa mga nagtatanong about dito sa bus lane, dapat meron daw divider or merong barrier. Dati meron yan, yun nga lang sobrang sikip. Bago pumasok yan ng ilalim, eh merong barrier yan. Dito papuntang north. Katulad dito, tignan nyo papuntang south. May barrier yan dito. Ito ay southbound, ganun din yan sa northbound. Tingnan nyo ha. O ayan, di ba? Isusumin ko. Bago pumasok ng ilalim, putol. Dahil kung ididire-diretso pa yan, masikip na. Ngayon, after nung barrier na putol na yan, pumapasok ang mga motorista. Ganon din yan sa northbound. Bago pumasok yan dyan sa ilalim, merong barrier. Ayun, may bumabaybay sa ilalim, oh. Motorsiklo. Ayan. Layo ng binaybay, oh. Karamihan motorsiklo ang nasisita or dumadaan sa busway.
So itong nabidyohan natin. So titikitan na yan at 5,000 ang fine. Okay, akyat tayo ulit. So ito pa. Sa busway dumaan. So karamihan motorcycle ang nasisita sa busway. So ito yung itsura ngayon ng overpass dito sa Cubao. Malinis. Pati dito sa kabila ganito rin dahil nami-maintain ng MMDA. Ito yung SCOG. So dito lang sila at nagme-maintain. Ganda na. Sumusunod sa bus yung motorsiklo. Wah, yan, tumatakas oh, tumatakas oh, tumatakas oh. Ayun oh. Tingnan natin dito. Yun, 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 yung tumakas oh. Yun, hinahabol. Yan, pagka nahuli yan, 20,000 ang multa. Yun, habol. Habol yun. Ayun oh, bilis oh. Maki-update na lang tayo mamaya kung maabutan yan. Yun, biglang pasok. Nagturo, nagturo. Wala. Eh baka dito sa ilalim, naharang. Ito yung na-videoan natin.
Ah, sumingit lang sir sa gilid ng kotse para
Kaya nga solid lane yan, sir.
Ah, sorry sir.
May motor na bumabaybay sa likod ng bus. Yan, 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 yan. No, yan, huli. Ito yung nakuha natin ng video. Ito ng mga motorsiklo na ito, wala na yung driver dahil wala palang dalang lisensya. Kaya ma-impound ito.
Dapat.
Opo. Huwag mo kami sir, ano, kasi kayo po yung
Ito yung motorsiklo na dumaan sa busway. Hindi lang natin nakuna sa taas.
Okay na sir, ito na. Magpapatiket na. Sir, taga tawag ko lang ni Mayor Francis Zamora, sir.
Ayun mga, opo, ayun lisensya sa kailangan mo.
Sana lahat na lang chinecheckpoint, motor. Sana lahat ng chinecheckpoint, pati yung kotse, mga magandang sasakyan. Hindi yung motor lang ay ano kasi parang motor lang kaya.
Hindi naman kami polis para mag-checkpoint eh. Sir, kotse po pinaparan namin sa bus lane.
So ito yung first offense na babayaran nyo.
Land bank po sir, kahit saan po. Land.